Good morning po sa inyo mga kapatid. Pag-usapan naman natin ito ngayon kasi sabi nga ni Boying Remulla, nako, meron ng ano daw po, uh, may twist itong ginagawa nilang investigation from missing sabongeros patungo po doon sa fake war on drugs ni Duterte. Ang tanong ko, konektado po ba talaga ito? Diba? Ngayon, um, sabi nga po doon sa balita, ayan o, Remulla, missing sabongeros case intertwined with drug war killings. Yon. Ayan o. Uh, disclosed that the certain individuals suspected to be behind case of the thirty-four missing sabongeros will were also connected with former President Duterte's ruthless war on drugs. There was a convergence with the drug war. There was an intersection with the drug war here. Sabi niya. The operations of many of the people were here intertwined also with the drug war. Pa, paulit-ulit ah. Their suspects, the suspects are the ones who are carrying out the killings. Okay, next na yan. Ito po. Uh, sabi niya, so kay Totoy naman daw is very credible, ganyan, ganyan, ganyan. Uh, ito yung isa pang paliwanag.
Pagdukot at pagpatay sa mga missing sabungero. Parehong grupo umano ng mga pulis ang sangkot sa ilang extrajudicial killings noong kasagsagan ng madugong war on drugs. Marami sa kanila, intelligence officers. Yan ang kinumpirma ng bagong lumulutang na witness sa kaso ng mga missing sabungero, si
Ito po yung dating pulis na binaril ng two hundred bullets na ginamit. May ninety bullets pa, pareho po hindi po siya tinatamaan, hindi siya namamatay. <laughs> Yan yun. Galing, di ba? So, maaaring binubuhay, pinoprotektahan ng Panginoong Diyos kasi meron po siyang isisiwalat.
Calamba City Councilor Arvin Manguiat, ang dating kapitan na siyang inambush at tinangkang patayin umano ng bilyonaryo at gambling tycoon na si Atong Ang matapos mapagkamalang sangkot sa Panchochope.
Intel operatives. Sila yung mga nasa Intel. Sila yung nanguhuli sa gambling, sa drugs. Ayan, sila yung gumaganap na mga pinag-uutos sa kanila, yung mga uh, ino-operate nila. Like, yeah, yung mga ambush na yan. Di ba nung panahon na yan, parang legal ang pagpatay sa drug pusher. Yun, sila yun. Sila yung
Yun. So, kaya po connected. Ganito po yun. Uh, so, kasi lumilitaw po, base rin sa paliwanag nila, lalo niya, malinaw sa kanya eh. Um, yung mga, yung mga, tum, kumbaga, uh, paano ba to? Okay, ito. Gusto ko maalala ninyo, hindi ba't merong kita? Ang pagpatay po sa mga addict, uh, mga, mga pusher noon ay kumikitang kabuhayan noong panahon ng nakaraang rehimen, di ba? Kumikita yun, ah, merong fifty thousand, ah, may one million pa. Depende po yan sa profile ng tao. No. Naalala ko rito sa amin dati nung may mga itinutumba, ang tawag nila doon ay follow-up.
Ito yung mga grupo na pumu-, ng mga pulis, usually taga C I D G. Pupunta sila ron sa isang lugar, nandun yung papatayin nila. Malalaman mo kung may papatayin sila kasi yung SOCO nandun po <laughs> sa kanto, kasabay nung mga kahilera ng mga sasakyan nila. <laughs> Within the, let's say, uh, uh, fifty meters, uh, radius. Uh, papasok ngayon itong uh, sasakyan nila, nakamotor, ganyan, naka-disguise as civilian, diba? Para masiguro nila yung subject nandun. Tapos sila yung nagtutumba. Pagtumba nila, alis na sila, ang SOCO ang tagaligpit <laughs> ng ebidensya. At ang report, kasama nung uh, SOCO reporter, eh, hindi po mapagki-, hindi pa ho nakikilala ang mga bumanat. <laughs> So sinasabi ngayon, ito pong grupong ito, sila rin po yung mga nagtumba, mga pumatay doon sa mga sabongeros. Ang tanong ngayon dito, oh, ang ibig, ano ba ang ibig sabihin nito? So ibig sabihin talaga merong state-sponsored killings doon. Culture of impunity talaga. Kasi kumbaga merong established team na siya pong gagawa ng mga killings. Di ba? Ay, sasabi niya mga intel operatives. Oh, kasi sila yung mga nakakaalam eh. Sila yung mga nag-study ron sa tao. Oh, okay lang po sana yan eh kung accurate talaga eh. Di ba? E paano kung hindi accurate? Oh, kasi bin, uh, tinira lang, gaya niya, yung mga tumigil na, yung mga sumunod na sa ano sa tokhang ni Duterte noon. Pero ano nangyari? Dahil may record sila kung sino sila na mga nag-rehab, sila yung mga pinagtutumba kalaunan na tumigil na. Di ba? Kaya kung ginawa na lang ng kwento, high profile, kasi isang milyon. So ganun din po rito sa mga sabongeros. Kumbaga, sila yung mga hitman. Kaya po, ang uh, conclusion lang nga po nito, mismong ang gobyerno nung nakaraang administrasyon, ang P N P, ang mismong killer ng Duterte administration. Yun po yung sinasabi ni Boying Remulla rito. Okay, so kung tinatarget nila para siraan si Duterte, eh, ewan ko, pero kailangan patunayan ito ni Boying Remulla. Eh, sa kanya naman, ito, ito po kasi yung nagsiwalat. Di ba? Ang kanyang tinutukoy, base kay, ano, kay alias Totoy, ang nagpatumba sa kanya ay si ano, Atong Ang. Oh, di ba? Yun ang nag- nagtangka sa buhay niya. Kasi nga merong uh, pamilya ng uh, nasangkot po doon sa missing sabongeros uh, na nahuli ng Chuchope. So lumapit sa kanya. Eh siya po'y kapitan dati. Ngayon, akala raw ni Atong Ang, eh, ito yung leader nung uh, sindikato nung ng Chuchope at inutos daw na itumba. Hmm. Yun po yung kwento diyan. Di ba? So grabe, no?
<laughs> Ka, para, para sa bayan. <chuckles> Tapos eh, ay naku, ewan ko ba. <chuckles> Anyway, ayan namang mga bagay na yan, pinananagutan ngayon ni Duterte, di ba? Pero at least nagkakaroon po ng linaw, di ba? Eh, may taong nagsasalita eh, di ba? Anong gagawin natin? Oh, inaamin naman ni Duterte, kaya lang hindi niya lang kasi nabanggit yung sa mga sabongero, di ba?